Di hamak na mas magiging malakas ang Gilas sa loob ng paint kapag nagkaroon pa nga ng isang 7-footer ang ating national basketball team na makakasama ni Kai, at ilang beses na nga rin na nagkaroon ng Gilas ng 7-footer na target sa naturalization. JaMaal McGee at Isaiah Austin, parehong malalakas na 7-footers, merong depensa at opensa sa loob ng paint. Maganda nga rin kung meron pang isang 7-footer na kasama si Kai sa Gilas team, parang Team France ang datingan ng Gilas kapag nagkataon, malakas sa rebound at may mga solid inside plays nga rin ang Gilas. Palaging merong option sa loob ng paint sa kada opensa at hindi limitado ang opensa ng Gilas sa 3-point area lamang na madaling madepensahan kapag mahina ang mga bigs natin, walang threat sa opensa sa loob ng paint, at dahil dito alam na alam ng kalaban ang kanilang pagtutuunan ng mas matinding depensa. Kung nagkaroon pa ng kagaya ni na Isaiah Austin sa Gilas kasama ni Kai at naglaro ang mga ito sa 4 at 5 position, ay parang nakikita natin na talagang hirap ang mga kalaban na maka-score sa loob ng paint. At sa mga inside plays naman na magkabilaan ng option ng Gilas sa mga easy basket kagaya na lamang ng mga alley-oop plays. Ang isa sa nakatulong para lumakas ang team ng Chinese Taipei ay ang kanilang naturalized player na sentro, isang 7-footer na nagpalakas sa depensa ng Chinese Taipei sa loob ng paint. Talagang nahirapan ng Gilas kontra sa player na ito, hirap silang pigilan sa opensa at hirap rin ang Gilas na maka-score sa kanyang depensa. Malabo nga rin na ang gagamitin ni Coach Tim Cone na naturalized player ay si Jordan Clarkson sa FIBA Asia Cup. Injured si Clarkson at out na nga sa season ng NBA. Mahaba-haba nga rin ang kakailanganin niyang pahinga pagkatapos ng kanyang surgery. Hindi pa nararanasan ng Gilas na magkaroon ng dalawang solid na 7-footers at isa ito sa posibleng maging susi para sa mas ikaaangat ng Gilas. Kung epektibo sa team ng France, bakit hindi magiging epektibo sa team ng Gilas? Rudy Gobert at Wembanyama ang isa sa dahilan kung bakit umabot sa finals ng Olympics ang team ng France at lumaban pa nga sila sa finals 87-98. Ang final score, may palag ang France kontra sa team ng USA. Hamed Haddadi ang naghari dito sa Asia noon at dahil sa kanyang tangkad ay malakas ang team ng Iran sa mga inside plays. Maging ang China, marami silang matatangkad na mga players, kaya ang China at Iran ang madalas na nakakakuha ng FIBA Asia Cup gold medal. Noong wala pa nga ang team ng New Zealand at Australia, hindi pa sila kabilang noon sa grupo ng FIBA Asia. Magiging malaking tulong para sa Gilas ang pagkakaroon ng isang 7-footer na naturalized dahil na rin sa kung kagaya ngayon na injured si Kai ay meron at merong sasalo sa kanyang pwesto. Mas gagana ang taktika ni Coach Tim Cone na nangangailangan nga rin ng isang quality na big. Pansin natin na noong nawala si Kai, sobrang laki ng pagkakaiba ng laro ng Gilas. Mula sa pagiging malakas ay nangulelat na silang bigla, nagpapatunay kung gaano kahalaga ang isang dekalidad at matangkad na sentro para sa Gilas team at sa kanilang sistema. Magkakaroon tayo ng solid na opensa at depensa sa loob ng paint at yung rebound percentage rin natin tataas, mas marami tayong makukuha na rebound kumpara sa kalaban.